Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Dreamer at maligayang pagdating sa pinakainaabangang episode, handog para sa pinakadakilang artistang nabuhay, si Michael Jackson, ang hari ng pop. Isang pangalan na nakaukit sa kasaysayan ng musika, isang pangalan na nangangahulugang walang kapantay na talento at makabagong sining. Ang pangalan pa lang niya ay nagdudulot na ng paghanga at pagkamangha. Ang kanyang mga tagahanga na sumasaklaw sa iba't ibang henerasyon at kontinente ay labis na nabighani sa kanyang pambihirang karisma at husay sa entablado. Si Jackson ay hindi lamang isang mang-aawit, mananayaw o kompositor. Isa siyang visionary, isang pioneer na nagpalawak sa mga limitasyon ng mundo ng pagtatanghal. Isa siyang pandaigdigang phenomenon, isang talento na lumalampas sa musika at naging isang icon ng kultura. Ang kanyang mga pagtatanghal ay hindi lamang basta concert, kundi mga palabas na nag-iiwan ng marka sa puso ng mga manonood. Ang kanyang impluwensya sa musika, sayaw, fashion at entertainment ay hindi maikakaila. Mula sa kanyang moonwalk hanggang sa kanyang kakaibang pananamit, si Jackson ay nagtakda ng mga uso na sinundan ng maraming artista at tagahanga. Hanggang ngayon, ang kanyang impluwensya ay makikita at mararamdaman pa rin natin. Ginagaya ng mga modernong mananayaw ang kanyang mga galaw, binabanggit siya ng mga kontemporaryong artista bilang inspirasyon, at makikita ang mga mural at tribute sa kanya sa iba't ibang lungsod sa buong mundo. Ang paghahari ni Jackson bilang hari ng pop ay nagsimula noong dekada 80, isang dekada na nagdala sa kanya sa rurok ng kasikatan at tagumpay. Ang kanyang album na Thriller ay naging isang pandaigdigang phenomenon na nagtala ng mga bagong record at bumihag sa puso ng mga tao sa buong mundo. Hindi lang ito basta album, isa itong obra maestra na nagpabago sa industriya ng musika. Ito ay patunay sa kanyang kakaibang pagsasama-sama ng pop, funk, rock at soul. Ang husay ni Jackson sa paghahalo ng iba't ibang genre ay lumikha ng kanyang sariling tunog, isang tunog na nag-iwan ng marka sa milyon-milyong tao. Sa pamamagitan ng kanyang makabagong music videos at nakakabilib na presence sa entablado, binago niya ang kahulugan ng entertainment. Ang kanyang music videos ay parang maiikling pelikula na may mga kwentong nakakaakit at mga special effects na nagpapahanga sa mga manonood. Ngunit ang legacy ni Michael Jackson ay hindi lamang nakasalalay sa mga chart-topping songs at sold-out concerts. Ang kanyang impluwensya ay naramdaman sa bawat aspeto ng pop culture, mula sa fashion at pelikula hanggang sa social activism. Ginamit niya ang kanyang kasikatan upang magtaguyod ng kapayapaan, pagmamahal at pagkakaisa. Ang kanyang mga kanta ay kadalasang naghahatid ng mensahe ng pag-asa at paggaling na hinihikayat ang mga tao na magkaisa at gawing mas magandang lugar ang mundo. Ang kanyang dedikasyon sa mga gawaing pantao, lalo na para sa mga bata, ay nagpatunay sa kanya bilang isang mapagkalinga at mapagbigay na icon.
Ang mga philanthropic efforts ni Jackson ay kasing tanyag ng kanyang musika at hindi siya nagsawang tumulong sa iba't ibang charitable organizations. Ang sanaysay na ito ay sumasalamin sa malawak na legacy ni Michael Jackson na nagbibigay pugay sa kanyang talento bilang isang artist at sa kanyang hindi matitinag na pangako na gawing mas magandang lugar ang mundo. Mula sa kanyang mga makabagong kontribusyon sa musika at sayaw hanggang sa kanyang mga taos-pusong gawain para sa kapwa, ang legacy ni Jackson ay isang legacy ng creativity, compassion at pangmatagalang impluwensya. Ang paglalakbay ni Michael Jackson sa mundo ng musika ay nagsimula sa murang edad. Ipinanganak sa isang pamilya ng mga musikero, siya ay nakalaan para sa kadakilaan. Ang kanyang ama, si Joe Jackson, ay nakilala ang kanyang talento sa murang edad at hininang ito, tinutulak siyang abutin ang kanyang buong potensyal. Bilang lead vocalist ng Jackson 5, ang kanyang talento ay agad na nakilala. Ang grupo ay mabilis na sumikat, na binihag ang mga manonood gamit ang kanilang mga magagandang melodies at nakakahawang ritmo. Ang boses ni Michael ay kakaiba, kahit nasa piling ng kanyang mga mahuhusay na kapatid. Ang mga hit songs tulad ng ABC at I Want You Back ay nagpakita ng kanyang kahanga-hangang range at husay sa entablado. Ang mga kantang ito ay naging anthem ng isang henerasyon at ang mga pagtatanghal ni Michael ang pinakahihintay sa bawat palabas. Kahit bata pa, nabihag na niya ang atensyon ng lahat gamit ang kanyang enerhiya at charisma. Ang kanyang mga galaw sa sayaw ay makabago at ang kanyang presence sa entablado ay sadyang kahanga-hanga. Hindi maalis ang tingin ng mga tao sa kanya at siya ang naging bituin ng bawat palabas. Ang kanyang solo career ay nagsimula noong huling bahagi ng dekada 70. Pagkatapos humiwalay sa Jackson 5, sinimulan ni Michael na tuklasin ang kanyang sariling estilo sa musika. Ang mga kantang tulad ng Don't Stop Till You Get Enough at Rock With You ay agad na naging mga klasiko. Ang mga kantang ito ay nagpakita ng kanyang husay sa pagsasama-sama ng pop, rock at funk upang lumikha ng kanyang sariling tunog. Ang kanyang mga album na Off the Wall at Thriller ay nagbuwag ng daan para sa kanya sa mundo ng musika. Ang Off the Wall ay naging isang critical and commercial success, ngunit ang Thriller ang nagpatatag ng kanyang pangalan sa kasaysayan ng musika. Ang mga album na ito ay hindi lamang basta koleksyon ng mga kanta, kundi mga mahalagang pangyayari sa kultura. Ang mga pagtatanghal ni Jackson ay naging alamat. Ang music video ng Thriller ay naging isang cultural phenomenon na nagpapakita ng kanyang husay bilang isang entertainer. Mayroon siyang kakaibang kakayahan na kumonekta sa kanyang mga tagahanga. Mapalibo-libo man ang nanonood sa kanya o isa-isa niyang kinakausap ang kanyang mga fans, ang tunay na passion ni Michael para sa kanyang sining ay kitang-kita. Ang kanyang enerhiya ay nakakahawa, ang kanyang mga galaw sa sayaw ay nakakabighani, at ang kanyang boses ay hindi malilimutan.
Mula sa moonwalk hanggang sa kanyang signature moves sa Smooth Criminal, ang mga dance routines ni Michael ay naging alamat. Ang impluwensya ni Michael Jackson sa sayaw ay hindi matatawaran. Ang kanyang mga makabagong galaw at nakakabilib na mga pagtatanghal ay nagtakda ng bagong pamantayan sa mundo ng sayaw at entertainment. Pinasikat niya ang mga galaw na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mananayaw ngayon. Mula sa mga professional na studio hanggang sa mga kalye, ang kanyang impluwensya ay makikita kahit saan. Ang kanyang signature move, ang moonwalk, ay nananatiling isa sa pinaka-iconic na dance steps sa lahat ng panahon. Ang galaw na ito, na lumilikha ng ilusyon na lumalakad patalikod habang sumusulong, ay nagpabilib sa buong mundo at naging simbolo ng kanyang sining. Tila ba hinahamon niya ang grabidad na nag-iwan ng mga manonood na napanganga sa pagkamangha. Ngunit hindi lamang moonwalk ang kaya niya. Ang repertoire ni Jackson ay malawak at iba-iba. Ang bawat galaw, mula sa anti-gravity lean hanggang sa robot dance, ay ginagawa niya ng mayroong husay at katumpakan. Ang kanyang atensyon sa detalye at dedikasyon sa pagperpekto ng bawat galaw ang nagpaangat sa kanya mula sa ibang artista. Ang estilo ng sayaw ni Jackson ay pinaghalong iba't ibang genre na pinagsasama ang mga elemento ng jazz, funk at street dance upang lumikha ng kakaiba at hindi malilimutang anyo ng pagpapahayag. Ang eclectic mix na ito ang nagbigay sa kanya ng kakayahang lumikha ng dynamic at versatile performance style na bumihag sa iba't ibang audience. Ang kanyang mga music video ay parang maiikling pelikula na nagpapakita ng kanyang makabagong mga galaw sa sayaw at nagtutulak sa mga hangganan ng visual storytelling. Ang bawat video ay isang likhang sining na maingat na ginawa na pinagsasama ang choreography, narrative at visual effects. Ang mga video tulad ng Thriller at Billie Jean ay agad na naging klasiko na naka-impluwensya sa isang henerasyon ng mga artista at direktor. Ang mga videong ito ay hindi lamang nagpakita ng kanyang husay sa pagsayaw, kundi nagpabago rin sa industriya ng music video na nagtatakda ng bagong pamantayan para sa creativity at production value. Sa kabila ng kasikatan at karangyaan, si Michael Jackson ay may pusong ginto. Naniniwala siyang gamitin ang kanyang katanyagan upang gumawa ng pagbabago sa mundo. Malawak ang kanyang mga ginawa para sa kapwa na nakatuon sa mga bata, edukasyon at pandaigdigang pagkakaisa. Nagbigay siya ng milyon-milyong dolyar sa mga charity na sumusuporta sa mga ospital ng mga bata, programa sa edukasyon, at tulong sa mga biktima ng kalamidad. Ang kanyang Neverland Ranch ay naging isang kanlungan para sa mga batang may sakit at may mga kapansanan na nagbibigay sa kanila ng lugar ng saya at pag-asa. Ang malasakit ni Jackson ay makikita rin sa kanyang musika. Ang mga kantang tulad ng Heal the World at Man in the Mirror ay naghahatid ng mensahe ng kapayapaan, pagmamahal at pag-uunawaan.
Naniniwala siya sa kapangyarihan ng musika na pag-isahin ang mga tao at magbigay inspirasyon para sa pagbabago. Dumating siya sa mundong ito at ginawa itong mas magandang lugar at ginawa niya tayong mas mapalad. Ito si Damer at sinasabi ko sa inyo, maaring hindi tayo kasing galing sumayaw ni Michael Jackson, ngunit kaya nating gumawa ng maliliit na kabutihan ng may pagmamahal. Salamat sa panonood at mag-subscribe para suportahan ang ating channel. Peace and love sa lahat.